Kung gusto mo na siya ay maging sunod-sunuran sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na na ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya dahil sa napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para maging sunod-sunuran sa iyo ang partner mo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng bote. Malaki o maliit na bote ay pwedeng gamitin, plastic o babasagin ay pwede po. Basta may takip po ito. At pagkatapos, lagyan mo ang bote ng kalahating suka, kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kunin ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos, i-roll o itupi ang papel at saka isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo na may kalahating suka. At bago mo ito takpan, hawakan saglit ang bote, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo na itong takpan at saka alugin ito ng tatlong alog. Huwag po kayo mag-alala kung mapupunit po yung papel sa loob ng bote ay wala pong problema. At itago itong ritual pang matagalan at paniguradong maging sunod-sunuran sa iyo ang partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta magtiwala ka lang, dapat walang pagdududa o pagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Basta itago itong ritual pang matagalan, pwede mo banggitin paminsan-minsan ang spell at pwede mo rin ito alugin paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.